Rada bay, pangit ang kalibutan, dagom, um, ulan-ulan. Ako, baktas, guapo. Ako, gunit, sapatos, kay lapok, andalan, hugaw, tiil. Abot, silingan, tao, duha, buok, bata, bata, guapo, kaon. Patos, ako, ilis, diri, silingan, midjas, ako, suot, midjas, duha, wala, too. Ako, aten bunyag mao ako suot sapatos nindot sapatos human suot sapatos andar badja dagan ako pagwapo padagan abot simbahan ako dali kusog padagan ako lit na human mo bata ako bunyagan kugusun ninong ninang ninang ninong ninong, ninong ninang ninong ako ninong kauban mga ninang ug ninong mare mads hatag sako kandila human pader sakristan, kristan ako ninong bata ninang bata ligo basa ulo bata human bunyag kami ato, dagat dagat ang binyo abot dere baha dalan basa motor tabok pare mads looy ninang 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 action kabalaka basa ila tiil wow ila nina looy bibina baktas mads dala bata human abot mi dagat mga ninang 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 nindot guapa mga ninang ninong guapo ninong ninong kahoy green daghan cottage sunod sudan daghan ayo sudan sudan bitson baboy Ninang, pagwapa, mads, cake, daghan, sudan, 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 ako, sudan, ay dili, ako, gwapo, bidyo, bidyo. Pare, gutom, ismail, malipayon, mads, mugot, tanan, mads, kaon na, gutom, bata, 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 kuha, plato, kuha, sudan, kaon, gutom, sudan, tanon, litson, Dunggan, lumpia chicken ako kaon dunggan yam yam gahi paspas, -pas, kaon gutom kaon kanon aron kusgan inig mabuang kaon bula bula tuslo kicap yam yam kaon pipino kaon napod guso yam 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 guso guso